Hi guys! So today's video is mag-pick order day ko karon. And para ni sa akong mga customer guys, classmate ang mga classmate nako ang ako ang customer guys. And dugay na ni sila guys, pag grade three pa ni sila. Kuan ako nag-ingon and sorry kay busy pa kaayo ko. And mag-sit mag alcohol sa ako guys. Okay. So, una na kong and naa din dinhi ang mga anggi mga customer guys. Tara. So, una na kong basahon is si Rosme, si Roslyn, si Zaipin, si Julia, si Elsa Me, my cousin, my classmate, Rosme, and iyang ate ni Rosme, Zaipel, my classmate, Julia is my classmate, my cousin, this is my igagaw, and this is my amiga, and this is my amiga. Classmate gyapon ni guys. And so, ako sa unahon guys is si, ano, Elsa Me. This is my cousin. Elsa Me, kapag makuha mo talaga yung secret dito, is swerte ka dito. Okay, magbubunot na ako. one, two, three, four, five, six, my God, nine, seven, eight, nine, ten. So, ten. Ano, ito guys, fake order lang po ito, pero ibibigay ko to ng, ibigay na ako ni siya na real po. Ibibigay ko. And ito, hmm, guys, look. Anong masasabi ko dyan?